Ang tunay na diwa ng Pasko, ang napakalaking regalo at pagpapala na nagmumula sa Diyos. Basahin natin ang Luke chapter two verses eight to fourteen. Doon ay may mga pastol na nasa parang at nagbabantay ng kanilang mga tupa ng gabing iyon. Lumapit at tumayo sa kalagitnaan nila ang isang anghel ng Panginoon at nagliwanag sa kapaligiran nila ang nakakasilaw na kaluwalhatian ng Panginoon. Ganoon na lamang ang kanilang pagkatakot, ngunit sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot. Ako'y may dalang magandang balita para sa inyo na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao. Isinilang ngayon sa bayan ni David ang inyong tagapagligtas, ang Kristong Panginoon. Ito ang inyong palatandaan, matatagpuan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa isang sabsaban." Bigla nilang nakitang kasama ng anghel ang isang malaking hukbo ng mga anghel sa kalangitan. Sila'y nagpupuri sa Diyos at umaawit, papuri sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Amen. Through this verse ay nalaman po natin na ang tunay na diwa ng Pasko ito ay ang regalo na nagmumula sa Diyos at ito ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng Panginoong Hesus ay matanggap natin ang ninanais ng Diyos na gift na nagmumula sa Kanya at ito ay buhay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Amen. Purihin ang salita ng Diyos. Merry Christmas po sa bawat isa and Happy New Year. If you feel blessed, you can support us by purchasing products here. Thank you.